Sa ating gulay, si Kuya Rey. Oo. Sili, pwede na ba ito sa iyo?
May ayos yan.
<laughs> Matamisin.
Gusto ng Bicol ito eh.
Oo, wala, dali. Ano ka ito ko rin? Anong pagkadaming ka na rin?
Alin?
Yan, yan. Ano, atangya ba yan? Nandadali ba yan?
Hindi.
Yan po ay medyo may alam sa paggugulay ay.
Sili.
Oo, kari oh.
Sa babae lang po wala.
Mm. Ano pa ba yung dadalhin, kangkong?
Ayos na kangkong.
O, tara, lakad. Bigla kumapal ah.
Wala na itong patula eh.
Meron din, meron. Oh, biglang kumapal rin sili, ano?
Gaganda na ulan. Pag naulan eh, gaganda eh.
Ay, ba't naman nainit ay namamatay?
Ay, kulang sa, nauuhaw din naman yan eh.
Ay, biglang bumawi, hindi, nung biglang ulan init. Hmm.
Talaga nagkakasakit yung ganyan.
Pagkadaan po ng bulaklak, ah, kapal, oh. Ay, lakad.
Wala, talus oh.
Yan, gusto mo ba? Yan na, andalhin mo.
Pupungusin pa.
Aba, hindi talaga, kaya nga namimili.
Ito ang maganda gawin. Kinchay.
Ito, bakit naman?
Oo. Maanong lupa ba? Hindi ba buyas yung pino?
Balak pa ba di huhulugan ko na ito ng kangkong?
Ang ganda itong kinchay. Madali makahinga ang kinchay.
Ay, dun sa kamatisan ba?
Pwede din dun. Nag-iba na naman tanim dun eh. Huwag mo lang pwedeng kinchay. Kikinchay mo, ah, hindi gaganda.
Ay, singkang sa pinagsingkangan.
Kaya tanim ka. Singkang ay ayos lang sa mga singkang. Pero yung mga kinchay, hindi magkakaano. Sibuyas, pwede din sibuyas, sibuyas. Pero yung mga apat na tanim, babaguhin mo na.
Ay, sa bagay, kaya nga iniiba't iba ko ang akin ay. Oh. O, ikukurutin mo at ako ang pupungos.
Bablog ka ah.
Ay, ayos na yan, direkta na yan. Yan, ganda rin po ang mga available din eh. Eh, talas pala naman na yung kuko. Ha?
<laughs> May dito sa matanda na kailangan ng may sabaw.
Masarap ay nasabaw-sabaw, ano? Yan. Mm. Yan nga ito sa isda, magaling, Kuya Rey. Isda.
Bahala na siyang bumili isda.
<laughs> Ay, hindi lang pag ano. May iba pa bang variety ng talbos sa ganito?
Oo ah, yung parang kangkong, Chinese kangkong.
Gaman, ay saan
Oo, mayroong may malapad din.
Hindi ba yan na nga yung pag tumaba?
Hindi ganito, parang Chinese kangkong lang.
Oh, ito na nga yun.
Parang gaya ng kangkong dahon. Pero makitid lang ang pagkadahon niya eh.
Gaman. Baka nga may makikita ka.
Wala ba ako nakakita nito? Kamay isang marami yun eh.
At pag ano'y susulitan ko sa iyo, gawa ng ipapartner ko.
Pero yung ganito, mabinta din ito, yung pula. Ang mabili talaga ay pula.
Ay, diyan sinasabi mo palang talbos ay berde.
Hindi, pula din siya, pero ibang pagkapula niya. Pulang-pula naman siya.
Gawa ng ipapartner ko dun sa kangkong ko. Ako'y regular na sa kangkong ay.
Ang kangkong nga si Ate Bae, nakuha ng kangkong.
Oo, kahit 60, nadali yan, 50.
Oo, ate ng tali.
Ay, wala nga kangkong ngayon. Bitin nga yung aking tanim, kaya ako magdadagdag pa ng pang 1 kilo. Oh, ayos ba ito?
Ayan.
Ay, anong sarap na sa isdang may kamatis, oh. Ay, libot kung ano pang gusto mo diyan.
Bigyan mo sa gulay ng aking bibianin eh.
Purga sa gulay. Ayos yan. Wala ka ba ibang lalagyan?
Ito lang naman ang hindi nila kong ano. Ata.
Aba, ay, kaya nga pipili ka. Magkakaigara kasing kang tamo yan, no?
Ano yung kinakain na, spray mo.
Eh, sprayan, hay lakad.
Alam, mga maganda yung pang-spray mo nabing mamahalin.
Na ano, mahina din pagkaan.
Pag natagal.
Ya, ang palaya, oh, pwede na ito, ah, oh. Mm. Masyadong maliit pa. Ha?
Mapait pa yan.
<laughs> Mapait pa yan.
Bata pa eh. Yung mga, yung magulang-gulang na itong nakapilipit.
Gusto mo ba? Hala, dali, pili at madali na yan. Yun, oh, yung kuya Rey, oh. Pato lang yun, oh, kuhain mo. Pwede yan, eh, walang kaano-ano yan.
Walang kapalag-palag.
Oo, walang kagulang-gulang. Ito mo, maganda, oh.
Ay, malambot pa.
Pwede pa. Sayang yung isang ampalayang malaki, oh. Ano kang pang huli sa ganyan, pantrap sa ganyan?
Nang.
Yun, nangangain ng... Yan, nagpapadilaw na yan.
Ay, ganito. Dibit me. Ano nga ba yung ini-spray nilang pang ano sa ano? Sa mga dahon-dahon din eh.
Hindi, manunusok, manunurok. Ang dami manunurok.
Lahatan na yun eh.
Hmm. Yung pa, sa dulo yun, oh. Pili. Kaya ito ang problema ko, ang dami lilipad yan, oh.
Yan, kinakain niya yung ano.
Ay, ba't nga kaya? Sayang ay. Ay, ako rin, laki, oh. Sa ilalim yan, oh.
Yan, tunay.
Ah, laki, oh. Pwede yan, ano.
Talagang pang good.
Tara, lakad. May nakikita ka pa ba? <laughs> Haling ano, ang palaya. Ang patula yan.
Hindi lang.
2.5 ang isang train yan. Di ba yung isa ay 1.8? 2.5 isang train nito.
Sa Lukban, maraming mga pananim.
50 isang puno nito. 50. Nilalagyan ko plastic, hindi rin umubra. Napakain ko sa baboy.
Hindi na reklamo.
Yung baboy. <laughs> Hindi.
Pait, pait na pait.
Aba, swerte nga yung makakabili ng baboy.
Bakit?
Isipin mo, Kuya Rey, mo, papaliwanag ko sa iyo. Yung kakain ng karneng baboy ko, ay pinangain ka pa na yan ng ampalaya, swerte nga. Ay, yung iba'y puro commercial feeds ah.
Uy. Sa ano, sa Sariaya yung ginagawa ano, yung pinakakain sa yung kamuti.
Ha?
<laughs> Pinakakain na sa baboy.
Mura ano?
17, 18.
Hindi, antindi mo ako sasabi. Swerte yung kakain ng aking baboy at pinangain ka na ng ampalaya ng baboy ah. Ay, kaysa sa pizza at lumakas sila sa gulay, o ay di healthy na yung oh, pagkababoy niya.
Oo, masustansya, hindi maano.
Kumpara sa mga feeds.
Hindi ko nagano dito ng ano. Tagaan.
Yan, bigay na naman yan, bigay na.
Itong ganito mahihinog na.
Sa Bantilan na, ano, nakalagmak, nakakita ka na ba sa Bantilan ng ano?
Ah, nakakita kung anong kamatis ay yung ano, yung pang tomato sauce ba?
Saan? Saan? Anong variety yun?
Yung parang kalbasang ilalim.
Yung malalaki.
O yung parang yung malalaki pang tomato sauce nga ang kamatis.
Oo. Yun nga, ito ginagawa namin tomato sauce ah. Yung mga wag lang mapatapon. Oo, sumay.
Dapat ang ginawa mo si yung mga siling talbusan.
Wala nga ako makuha lahi noon, dalhan mo ako.
Eh, tatanong ko pag ahon ko ng Lucban.
Oh.
Eh, papa-schedule. Kumbaga, kukupo ko.
Ay, di ba, amo na, maabala ka lang.
Stroll.
Yan pa, yan oh. Tomato sauce.
Ang pagkapuwit niya ay parang ano, yung parang kalbasang ano ba, yung ganyan.
Di iba nga ang variety noon.
Malalaki pati.
Tatanong din nga ako.
Si vlogger sa Sariaya, puro mais na pula. Ang impisanin ko kanina papuntang dyan sa ano.
Puok.
Hindi po yun. Banilad ba yun?
Magkano dun?
May titingnan daw sila. Taga-Hibanga.
Kangkong ba ang susunod mo? Hayo, lakad. Talagang ayos ka rin mamalingke, ano? Abay siya nga, oh. Ilang uri na yan, ah.
Ay, mas maganda dito eh.
Ha?
Lahok-lahok yung mga siling pa eh. Sa loob na siling Taiwan, sa siling panigang.
Ang hirap nga mag-alaga.
Ano bang hihirap, hindi na maabyarin masyado yun.
Panigang, nasaan daw? Panigang, ayos din.
Ay, sa oh.
Yan po, meron pa kami na daling panigang. Diyan na, sa kangkong.
Di kita na mga magnanakaw.
Ha?
Di kita na magnanakaw.
Alin ba yung sukal?
Oo. <laughs> Ang kangkong.
Ay, ayos lang. Wala naman dito nang dadali ay.
Ito tayo dito. Maganda dito yung mga magtanim ng ganyan. Kaya nga dito, ang magaganda ang luang. Ay, kung sulok ba nito, ay naku. Kuha ka agad itong tanim mong ito.
Bakit? Ano itatanim ka nila?
Ayos na kaya ito ah. Baka mamaya pabiling pangos.
Hindi ka na magkakangkong. Ayos na yan.
Huwag na, oo.
Ay hala, ikaw, bahala.
Salamat.
Yan, ang Chinese kangkong. Oh.
Bunga yan, ganyan. Ganyan na dahon. No.
Paano ba kuya Rey ang ano niyan? Yung baga isagad sa puno ang putol, dapat lalagyan ng ganun tuod.
Ito ba?
Yung gagana rin. Dapat mataas o sagad sa ilalim.
Hindi, ganyan na.
Ito na nga, Eri.
Hindi, eh. Pagpuputol yun dito. Kasi nasusupang uli ng bago.
O ay pag ba sinagad na gayon?
Eh, susupang din yun ng ano pagka masupang sa pagitan natin.
O, ayos lang yun. Ayos na, ano.
May tricycle ko madala.
Ako ba, meron ako dun na, yung service ko.
Wala, eh, sumabay ka na.
Ayos na ba yan?
Ayos na, salamat.
Ay, lakad. Walo, kuwari. Ayan, oo. Tanggal lang sa tangkay, kalahati, pitot media. Ayos na yan.
Ayos na yan.
Ay, hala. Susuklan ko pa pare.
Huwag na.
Ay, hala. Salamat, oh.
Salamat.
Oo, yan. Ay, ayos yan. Paliparegalo yan. Talaga ba kayo makaisig, ha?
<laughs>
Salamat kuya Rey.
Oo.
Kompleto na naman ata yan, oh.
Ay, siya, bakit kakainin yun?
Oo.
Pagdating ng araw, eh.
Yan po ang mga nabili ni Kuya Rey, oh. Samutsari na po, ari. Oh. Talbos. May singkang naman dyan, ano. Oh, hala, ayos na. Salamat, Kuya Rey.
Tara, salamat. Ako ulit.
Saka na lang uli.
Oo.
Ayos na. Lusot ba? Mahirapan pa ata. Paparinay, pasaka, pasaka. Yo.
Palit akong gulong panghuli.
Oo.
Nipis na eh.
Ayos ako, Rey. Saka na lang ako uli.
Oo, salamat. Inabot kita.
Oo, oo, ako pauwi rin. Oo.